Dili ako na to. Dili dili lang piyan.
Wala.
Bulag na, bulag na mata niya.
Ang pagtutuos ng dalawang mandirigma.
Bulag na, wala. Mabalos ni siya mo. Timing timing siya. Oh,
Dalawang ka-king warrior.
Oh, mabalos siya. Wala. Mahulog na bro. Oh, nga kayo. <laughs> Kapangoy ab na. Gabi ko italong kami. <laughs> Ko italong kami kaya ko isog ba sa'yo matapak ko rin daw ah.
<laughs> Sabi niya, isa lang katikang.
Kaya ka. <laughs>
Isa lang.
Mabulag. <laughs> Ala.
<laughs> Agap, ala, ala, siya na nagbulag siya.
Ha?
Siya na nagbulag siya na.
Gani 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 balik gani bulag gani.
Hala. Pusa. <laughs> Eh, lagi karos na, ano?
Black eye na mata niya.
Eh, sige na.
Kalinting itlog na ako man eh.
Bulag ng kalaban, guys. Lamang na tayo.
<laughs> Sabiya pa.
<laughs> Lamang na tayo. Atake ka ng atake. Ang kulit yan sa kada gabi. Sige, atake niya yung laging ano to eh. Yung pusa na ito. Atras, oh. Gi, atake, oh.
Oh, yeah.
Tahap na sa, oh.
<laughs>
Mabilis yan. Puta, lalo na yung ulam mo. <laughs> Lagay mo sa lamisa.
Kaya,
Te, niya. Name. Niya. Pitikaw niya. Abtik. <laughs> Niya.
ito na, baba na yun. Mabalos kasi ya.
Basta kaya <laughs> tamparoson niyo.
Ara!
Isa lang katikang bangin siya sa ano niya.
<laughs> Ayan guys, ayan guys.
Tamparoson niya.
Jab, jab. Japan mo guys. Jab, jab, jab.
Ang rematch ni <laughs>
Eh, black eye na yung kontra. Ito, grabe ko chimpo-chimpo lang isa oh. Ito, kita ang pisto na mahulog. <laughs> Kami nga ko pa ko abang nga bla. <laughs>
isa tahimik yung isa yan, oh.
Oo, tahimik lang.
Nga amo nyo.
Di may pasa na siya mo.
Gatagok.
<laughs> Ala, galilihi bla. Ala, namusko ng kureng.
Hindi hadlok tahap gani siya.
<laughs> Nagtay-tae oh, nagtae. Yung pusa nyo.
Oo, ulo.
May balagay kita ya. Ano ako?
Nak Smackdown, smackdown. Smackdown isa ring. Guys, laglag. Laglag yung isang, yung laglag yung warrior. Laglag yung warrior natin.
Eh, wala nagtae.
Kay ihi-ihi siya, guys. Mautak din to siya.